Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. Ngayon, pag-uusapan natin ay yung mga maling gawain ng ibang gustong matuto ng lihim na karunungan. So ito ay tungkol sa pamumulot ng orasyon online at saka sa iba-iba pang mga articles o ano pang mga aklat na binabasa nila. Ibabahagi ko sa inyo kung bakit mali yan at hindi dapat gawin at delikado. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan nyo ko lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, don't forget to hit notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So huwag natin patagalin, magpatuloy na tayo. Mga mix, dati kasi nung bago pa lang ako dito sa YouTube, may nagtatanong sa akin ng mga orasyon tapos ginagawan ko ng translation. Pero may iba kasi na nagtatanong na isang orasyon pero tinatanong kung ano ang gamit nito at para saan. So ikaw mismo na nagtanong, hindi mo pala alam, huwag mong pulutin yung orasyon na yan. Kasi in the first place, hindi mo alam kung sino ang espiritu na nagpapagana dyan. Baka kaliwa yan o isang demonyo ang tinatawag sa orasyon na yan. So para kang tanga. Alam mo kasi mga migs, ang orasyon dito sa Pinoy occult, ito real talk ito sa Pinoy occult, lahat ng orasyon ng Pinoy occult, may nagpapagana na isang espiritu dyan. Hindi yan tulad sa orasyon ng mga Buddhist at iba pang occult sa Southeast Asia na ang iba sa kanilang mga orasyon ay mga high vibration words, which is bawat salita may katugma na frequency na magre-resonate sa universe. Ang iba kasi, ang sa Pinoy kasi, dalawang klase. Hindi vibration words ang sa Pinoy occult na mga orasyon. Evocation and invocation. Ang evocation po is pagtatawag ng mga espiritu na nasa labas lang. Hindi siya papasok sa'yo. Ang invocation naman, yan yung pagtatawag ng espiritu na yung essence niya ipapasok niya sa'yo. O pati mismo yung espiritu papasok sa'yo. At yan yung delikado. Dati, nung bagito pa lang ako sa lihim na karunungan, nung nagpinoy occult pa ako, ganyan yung tirada ko. Nagsishare ako ng mga orasyon, nagtra-translate ako ng mga orasyon or sinasabihan ko sila kung saan yan o kung paano gamitin. Until such time na realize ko na mali pala. Kasi dapat alamin natin kung sino o anong espiritu ang nagpapagana sa orasyon na yon. Kunwari ikaw, pulot ka ng pulot ng orasyon dyan sa mga maestro-maestro at sa mga commander-commander. Ini-explain ba nila sa inyo kung sino ang nagpapagana dyan?
Kasi yung mga taong yan, yung iba dyan, mga bugok, akala nila iisang Diyos lang yan. Nagkakamali sila. Iba't ibang hierarchy yan ng mga fallen angels. At ito, may nakausap din ako. Ito yung, dito nagsimula yung maturity ko from Bagito sa LNK hanggang sa iniwan ko yung Pinoy LNK. Ito yung tinuro sa akin ng isang matanda. Tinuruan niya ko ng orasyon ng protection. Tapos sabi niya sa akin, itong orasyon na ito, kayamanan ito ng aming pamilya na napagpasapasahan pa. Nagkataon na yung matanda na yon is wala siyang anak, wala siyang mga apo. So sa akin niya ibinigay. So doon ko na-realize na ganun pala ka-treasured ang mga orasyon o mga incantation ng ibang tao. So ibig sabihin, kung basta-basta lang yan ibinibigay sa inyo, ibig sabihin, wala yang silbi, hindi yan gumagana. Ang dami nagsishare dyan ng mga orasyon. Gumagana ba? Pustahan tayo, ni isa dyan, walang gumagana. Kasi hindi nila alam kung sino ang Diyos o Diyos-Diyosan o Espiritu na pupudiran mo para gumana yon. Ganyan kasi yan. Ang orasyon po, meron niyang testamento. Yung testamento na yon, meron yung main deity o pinaka-Diyos. May pangalan yon. Yun ang dadasalan mo. Siya ang pupudiran mo para i-bless ka niya ng kapangyarihan para yung mga orasyon na under sa testamento na yon, mapagana mo. So yung mga bugok na nandyan na share ng share ng mga orasyon, in-explain ba nila kung sino nagpapagana? In-explain ba nila kung ano ang pondo? So pinaliwanag ba nila sa inyo kung paano yan gumagana? At kung sino ang nagpapagana? So yan ang isipin nyo mga migs. Huwag na huwag kayong pulot ng pulot ng mga orasyon na wala man lang explanation. Kasi baka hindi nyo magustuhan kung sino ang espiritu na nagpapaandar dyan. At hindi nyo magugustuhan kung ano ang kapalit na hihingiin ng espiritu na nagpapaandar sa orasyon. Kung nanood kayo sa past video ko about invocation and evocation, doon nyo malalaman na mas maganda ang evocation. It's because nagtatawag ka lang ng spirit na hindi siya makikialam sa katawan mo, hindi siya papasok sa'yo, hindi ka niya i-bless. Nandyan na siya sa labas, nakadistansya sa'yo, na pwedeng makinig siya sa'yo at pwede kanyang tulungan base sa hinaing mo. Yan yung evocation. Ang invocation kasi is pinapasok mo sa loob mo yung kapangyarihan ng espiritu o yung espiritu mismo. Yan po ang ginagawa ng Pinoy occult, which is delikado. Pati yan nagpapasapi, yung sinasapian. Invocation yan. Kasi sinasapian na sila.
At nasa Bible pa nga, di ba, na ang katawan ng tao ay templo ng Diyos, tapos pasasapian mo ng mga marurumi na kaluluwa. Tapos hindi ka pa sure na kaluluwa ba talaga yun ang mangkukulam. Wala kang pruweba. Ang daming ginilitan pero ni isa walang nakaburol. <laughs> Kaya nga ngayon, recently, pag may nagtatanong sa akin kung anong ibig sabihin ng orasyon na ito o kung para saan, so palaging sinasagot ko, doon mo itanong kung saan mo nakuha. Kasi para kang tanga, kinuha mo yung orasyon, hindi mo pala alam kung para saan at kung paano gamitin. So bakit mo pa pinulot? Para kang isang tanga na pumulot ng barya na yung barya pala ay may sumpa. So ito yung alisin nyo sa mga utak nyo na hindi iisang Diyos ang sinasamba sa ibang mga lihim na karunungan. Lalong-lalo na sa Pinoy occult. Kaya kayo, kung magko-compile kayo ng orasyon, much better na ang mga orasyon na yon ay galing sa isang aklat which is kilala nyo kung sino yung deity na magpapagana. Hindi yung pulot kayo ng pulot tapos nagkakarambol-rambol na. Hindi nyo pala alam na yung isang fallen angel na to at yung isa pang elemento na to ay hindi magkakasundo. So ginagamit mo yung dalawang orasyon na yon na ang mga espiritu na nagpapagana ay hindi nagkakasundo. Kaya nga yung iba sinto-sinto na. Ang dami nang nakasabit, nawala na sa balanse yung utak. Kung mamumulot kayo ng orasyon, much better na evocation na lang din. Yung evocation kasi is, hihingi ka ng tulong. Hindi ikaw mismo yung aatake sa isang kalaban o sa isang espiritu na masama. So hihingi ka ng tulong, kunwari evocation, tatawagin mo yung presensya ni San Miguel. Si San Miguel ay bababa, kung pakikinggan ka, siya na magpapaalis sa masamang espiritu na yon. Yan yung evocation. Ang invocation naman is idadaan sa'yo yung kapangyarihan, ikaw yung titira. So para kang ghost fighter. <laughs> Kathang isip na naman. Hindi ganon, hindi ganon. Ang problema kasi sa Pinoy, pag itinama mo yung mali nila, nagagalit. Kasi ayaw nilang baguhin yung mga baluktot nilang paniniwala. Mas gusto pa nila ang masaya na kasinungalingan kaysa sa masakit na katotohanan. So sa mga magtatanong ng mga orasyon o kung saan galing o kung paano gamitin, kung napulot nyo na, tapon nyo na yan kung hindi nyo alam kung sino ang nagpapagana.
At kung meron kayong napulot ng mga orasyon at bigay ng mga maestro-maestro dyan, usisain nyo kung sino nagpapagana, paano gumagana, sinong espiritu ang tatawagin o pupudiran para gumana yung orasyon. Kasi yung iba, mga loko-loko, bigay lang ng bigay ng mga orasyon. Hindi nga nila alam kung paano aandar yon o kung sino nagpapaandar. Kung sinong Herodes, sinong demonyo nagpapaandar doon. Hindi nila alam. Sasabihin sa inyo, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Maraming Diyos sa Pinoy occult. Mga migs, mag-ingat kayo sa pamumulot ng mga orasyon. So, yun lang muna sa video ito. Kita kits until next topic.